Dumating na nga itong in-order natin mga Kuys sa Shopee na Universal Gas Tank Cover, Yasogo. Samahan niyo ako, ikabit na natin ngayon dun sa motor natin sa gas tank mismo ng aking Mio Sporty. So tara!
A few inches later.
Kabit na natin mga Kuys, ito yon, yung Yasogo gas tank cover, kabit na natin dito. Let's go!
A little longer than a few minutes later.
So eto na siya mga Kuys, tanggalin na natin. Ayan, naglagay lang ako ng sticker dito before na J R P. May binili akong uh, ano siya, uh, handle grip sa J R P mismo, free sticker to. So ayan, nagpaint lang ako before, oh. Nabakbak na ako. So ikakabit na natin to dito. So ayan mga Kuys, nakabit na natin. Hindi ko na napakita sa inyo. Ginamitan ko nitong Allen wrench na to. Meron siyang parang maliit na ano doon na tornilyo dito sa magkabilang gilid. Ayan dyan. So ayan ang ating Yasogo gas tank cover. Okay. Nabili ko lang sa Shopee ng one hundred eighty-one pesos kasama na shipping fee. Bili na rin kayo sa may mga motor dyan. Universal to na, na gas tank cover.